Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Tinamaan po tayo ng sakit. Lagnat, sipon, ubo. Hindi ko alam kung anong virus ito. Pang, pangatlong araw na po tayong may sakit. Uh, ang sakit po ng buong katawan ko. Para pong trangkaso. Yung pangkaraniwang trangkaso. Hindi natin alam kung meron pang iba. Sabi, influenza o COVID. Hindi po natin alam. Uh, kadalasan po ito, nagkakasakit ako pag nagbabago yung panahon, yung weather. Halimbawa, taglamig, and then papunta sa tag-init, doon nagkakasakit po ako. Uh, di galing ng summer, papunta ng tag-ulan, nagkakasakit na naman ako. So, from tag-ulan, magiging uh, pupunta sa taglamig, ayan, ito, nagkasakit na naman ako. So, palagi kong na, ano yan, palagi kong naobserbahan yun. Ganon yung nangyayari, nagkakasakit ako tuwing magbabago yung panahon. So, sa panahon siguro ito. Kasi amihan na. From, uh, from tag-ulan, habagat, ay, mapupunta sa amihan. So, doon nagkakasakit po tayo. <clears throat> Mahirap, pero okay lang. Kailangan na uh, magpagaling lang. So, gusto ko lang pasadahan po itong korupsyon dito po sa Ghost Classroom Projects sa Department of Education. Ito po kasi, na-expose na po ito dati ni Vice President Sara Duterte. Kung, kung naaalala nyo, sinabi niya nga <clears throat> na itong si Martin Romualdez at si Zaldy Co lang ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Ewan ko kung naaalala nyo to, mas maganda panoorin po muna natin para tuloy-tuloy na tayo magkomento, no?
Hindi ako bratinela o spoiled brat. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
Yeah.
Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
Mm. Oh.
Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, merong five billion na inapprove <coughs> para sa classroom construction.
Ayan, DepEd. Oh.
Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi.
Hmm.
Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget.
Oh.
Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom.
Hmm.
Nagulat ako, may humingi. Ah, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan?
Oy.
So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction.
Hmm.
So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion.
Hmm.
Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Mm. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya.
Ayun.
Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education.
Hmm. Oh.
Yung ten billion na yon, hindi
Oh, okay, okay, okay. <clears throat> Putulin na natin kasi tagal ito eh, nine minutes ito eh. So, yun po yung naging kalakaran dito po sa panahon ni Bongbong Marcos. At dito nga sa, ito, naging viral na to, trending na ito, itong isang picture na ito, kung saan, noong panahon ni Pangulong Duterte, obviously, walang korupsyon. Dahil tignan nyo, classrooms built in one year, ang naipagawa ni P, uh, F P R R D ay twenty-three thousand three hundred fifty-nine. Sa isang taon lang po yan, ha. Hindi na nakadetalye rito kung anong taon yan. At siyempre si B B M ay twenty-two lang. <clears throat> Nakakagalit po yan, nakakalungkot. Pero kung ikaw ang presidente, no? Kung ikaw si P B B M, hindi ka ba tatablan ng kahihiyan yan? Ah, di ba? So obviously, walang korupsyon, lalong-lalo na walang ghost classroom projects sa panahon ni Pangulong Duterte. Alright? <clears throat> Ngayon, doon po sa secretary ng uh, DepEd, ngayon, si Sonny Angara, wala ba siyang kinalaman dito? Hindi ba siya sangkot? Ha? Kasi ito nga yung pinanood natin kanina, yung expose ni V P Sara, kung saan may dalawang congressman pumunta sa kanya at hinihingi yung parte ng five billion. Anong parte yan? Uh, twenty percent, twenty-five percent, thirty percent? Yun po yung hinihingi. Yung parte ng five billion. Ngayon, kailan ba nag-resign uh, si V P Sara? July or June twenty twenty-four. At umupo na si Sonny Angara. Dahil ganito nga yung kalakaran, may, may pumupuntang dalawang congressman na inutusan ni Romualdez. <clears throat> Malamang po ito, eh nagka, nagkaayos si Sonny Angara na bagong DepEd Secretary at yung congressman, kung sino man yung congressman na yun. Marahil may kickback dito si Sonny Angara. Dahil tignan nyo, twenty-two lang ang naipagawa. Ghost po yan. Diba? <clears throat> At saka, kung titignan nyo, yung target ngayon ng B B M administration ay one thousand seven hundred lang. one thousand seven hundred kung hindi ako nagkakamali. Ang layo oh. Ito yung napagawa ni Tatay Digong oh, twenty-three thousand. Eh, sa botal lang eh. Yung botal lang, mas malaki pa yung botal eh. Ang target, one thousand seven hundred this twenty twenty-five. Ang liit. Ang liit ng target. So talagang ninanakaw yung pondo. Diba? Kung ikaw ang presidente, hindi ka ba mahiya niyan? O talagang manhid na? Makapal na talaga eh. Hindi na siguro talaga tinatablan ng kahihiyan itong mga leader natin, itong mga nasa gobyerno. So, itong si Sonny Angara, wala akong katiwa-tiwala dito. Dilawan po yan eh. Oportunista. Ganyan naman po ang mga dilawan eh. Mga oportunista yan. Kung saan sila hahamig, doon sila. Kung saan paborable, doon sila. Di ba? Kagaya ni Kiko, ni Bam Aquino, <clears throat> kumbaga, kain suka, kain tae. O ayan. <clears throat> Dahil ito nga yung kalakaran na in-expose ni V P Sara, may mga kumukuha, no? Na hindi natin alam nga kung twenty percent, twenty-five percent. At kung pumayag si Sonny Angara, malamang meron din siyang kickbacks. Halimbawa, twenty percent, uh, twenty-five percent sa mga congressman, twenty-five percent din kay Sonny Angara, di fifty percent.
fifty percent na lang ang matitira sa construction. Siyempre, kikita pa rito yung mga taong D P W H. Di ba? <clears throat> At yung contractor. So, wala na talagang matitira. Kaya wala silang maipapagawa na classroom dahil ninakaw na nila. Ito pong mga sindikatong ito. Kaya po, nag-resign na si V P Sara eh. <clears throat> Ito po, panoorin po natin ha. Wait lang. Meron pang isa, no? Panoorin natin.
Kasi noong twenty twenty-four, papapirmahan na naman nila sa atin yung twenty twenty-five, yung ngayon na budget nila.
Oh.
Hindi naman budget ng DepEd yun eh, budget nila yun eh, ni um, Romualdez at ni Zaldy Co.
Oh. Kita nyo? Mm.
Martin Romualdez at ni Zaldy Co. So, sabi ko sa kasama ko, sabi ko, may moral dilemma ako dito. Parang pipirma ba ako knowing na ganyan yung budget o aalis ako tapos i-impeach nila ako? <laughs> Sabi ko sa kasama ko, magpapa-impeach na lang ako, hindi ko talaga pirmahan yung budget na yan.
Mm. <clears throat> Eh, tama po yung uh, desisyon nyo, Madam Vice President Sara Duterte, na nag-resign na lang kayo. Kasi kung pinirmahan nyo yon noong twenty twenty-four para sa twenty twenty-five budget, maaaring nakaladkad pa kayo dito. Ayan na po, nalantad na yung korupsyon dito sa classroom. twenty-two lang ang na-, naipagawa. Kung pinirmahan niya yon at DepEd Secretary pa rin siya, eh, damay siya rito. Kaya nag-resign na. Tatama talaga yung desisyon niya. Ngayon, ito si Sonny Angara. Hindi natin alam, no, kung ilang percent nga talaga ang mga kickbacks, pero na-interview siya. Kahapon yata yun. Pa-, pangiti-ngiti pa, patawa-tawa pa. Ganyan po yung style ng ano eh, yung parang hindi, para hindi halata na nagnakaw. O, pa-, pangiti-ngiti, patawa-tawa, pag tinatanong. Style po yan eh, ng mga magnanakaw para hindi halata, pangiti-ngiti tayo. <clears throat> Dapat po, nagagalit ka dahil ikaw ang DepEd Secretary. Pero, eh, yan yung style mo eh. <clears throat> Hindi natin alam, no, kung ilang percent, maaring twenty percent ang kickback nito ni Sonny Angara. Maaari lang ha, posible. Yan lang po yung uh, analysis natin. Maaring thirty percent sa mga congressman. Kasi maraming maghahating congressman eh. Martin Romualdez, uh, Zaldy Co. Hindi po pwedeng wala silang parte dyan. Ah, at yung mga ibang congressman na nag-insert nito. At yung presidente. Eh, ang lagay, kayo lang kikita. Si president, wala.
Ha? Sindikato nga kasi ito eh. Parte-parte po yan. Parte-parte yan. At eto, eto, hanggang sa maipon na yung ano, pag dineliver na sa Aguado, dineliver sa Forbes Park, male-maleta na yan. So, iniipon muna yan hanggang sa ma-deliver na. Eh, ang deliver po, three times a week. Uh, mayroong isang pagkakataon, two point eight uh, billion ang deliver, mayroong one point six. Ganyan po, puro billion po. Three times a week. I- ilan yun sa ano? Ilan yun sa isang buwan? twelve times in one month. Puro billion, billion. <clears throat> Oh. Ngayon, si Bam Aquino ang committee chair ng education. Eh, anong gagawin mo rito, Bam Aquino? Oh, siya, sa bagay, siya, siya naka-discover nito. Siya nagtanong eh, kay Vince Dizon kung ilang classroom na ang napapagawa. And then, nasabi niya, uh, sumakit na yung puso niya, nasaktan yung puso niya. Paimbestigahan mo to. Ngayon, kung hindi mo paimbestigahan ito, ay ayaw mong may masagasaan. Kasi maaring lumitaw ang pangalan dito ni Romualdez. Kapag di mo pinaimbestigahan ito, eh, pinoprotektahan mo rin si Romualdez. Ganon na rin si Sonny Angara. Ganon na rin ang presidente. Kaya isip ako ng isip, imposible na walang kinalaman dito si Sonny Angara. Hmm? Kasi si V P Sara nung kinukuha yung parte ng five billion, hindi siya pumayag eh. So, hindi makakapag-corrupt yung mga congressman. Ang ginawa, yung five billion, ginawang fifteen billion. Kaya, mas malaki pa yung nakuha nila. ten billion. Yun yung pagpaparte-partihan nila. Antindi. Di ba? Kaya, dapat ito imbestigahan ng Senado. Dahil sangkot dito si unang-una si Romualdez at itong si Sonny Angara. Huwag kang tatawa-tawa. <clears throat> Siguro malakas ang loob mo dahil kailan lang ba nagsona si P B B M? July, di ba? Eh, nung ano, nung January, release na yung budget niyan eh, para sa classroom eh. O, nung nirelease na, ayan, kuha na ng parte, parte-parte. Doon na po nag, uh, nagparte-parte. At uh, nanguluntoy na yung natira sa para sa classroom.
So, hanggang ngayon, October na, twenty-two pa lang. Hindi nila alam na si Bongbong Marcos maghuhugas kamay. Ayun nga, yung nakaraang SONA. Mahiya naman kayo. Hindi nila akalain eh, na ganito ang mangyayari, <laughs> ganito ang magiging uh, desisyon ng presidente. Ha? Kasi kailangan niyang iligtas yung katawan niya. Eh, bahala na kayo sa sarili niyo. Pero ang ginagawa ngayon ni Romualdez, takip dito, takip dyan, cover up, cover up. Gamit yung napakarami niyang salapi para i-cover up ang lahat ng mga uh, anong tawag nito? Ang lahat ng kanyang mga basura. Okay. Ingat-ingat po kayo at mahirap po magkasakit. Anyway, hanggang dito na lang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at i-like po ang uh, video ito. See you po next time. Bye-bye.